Hi mga katariray, samahan niyo ako ngayon. Punta tayo sa 7-Eleven Thailand. Nung pumunta ako dito sa isa sa mga 7-Eleven dito sa Thailand, namangha ako kasi ang dami ng selection nila pamula sa mga food, skincare, fruit juices, mga meals. Kagaya nitong isa na to, full meal na yan, meron ng viand at meron na ring kanin. So, ang dami niyan, iba-ibang klase dito sa may 7-Eleven Thailand. Tapos, yung mga section din ng kanilang mga junk foods, ayan din, sobrang dami nilang flavor, iba-iba. And also, namangha din ako dun sa mga fruit selection nila. So, lahat ng 7-Eleven dito sa Thailand, ang dami nilang fruit selection. Makikita mo dito, ayan, kagaya na lang yan, no, boiled kamote yan. Diba? Na naka-sealed na rin and fully packed na rin talaga siya. Ang dami niyan, pamula sa guava, mangoes, avocados, pomelo, meron sila nun. And also yung mga salad nila. Kung sa 7-Eleven natin dito sa Pinas, dito iba-ibang klase din yung mga salads nila. Gayon din yung mga dressings na ino-offer nila. Kaya sobrang nakakatuwang mamili sa 7-Eleven dito sa Thailand. As in, sobrang daming sandwiches na kakaiba din. Gayon din yung mga cold cuts nila, mga sausages. Ayan o, yung mga salami na slices, ang dami. So nakakatuwa talaga. Sobrang nag-enjoy talaga ako nung nandirito kami at saka nung namasyal kami dito sa loob ng 7-Eleven. Pamula din sa mga medicines nila, naka-out talaga siya in the open. Ayan o, as in. Yung mga fresh milk nila, mga dilata nila, kagaya na lang nito, may sarili sila. Ayan o, nakakatuwa. At saka, ang sarap mamili kasi mura lang din siya. Diba? Hindi siya yung gano'n na maubusan ka ng pera. Pero talaga maubusan ka ng pera kapag hindi ka nagpigil kasi ang daming selection. Pamula sa mga milk teas nila na meron din tayo kasi yung iba din galing sa Japan, galing din sa Korea. So meron din sila mga brands. Saka ito yung tuwa ko kasi yung mga drinks nila na mga vitamin C, mga vitamin B complex, mga collagen, mga glutathione nakahalo sa drinks na magugulat ka na talagang out in the open dito sa 7-Eleven. Yung mga para sa probiotics, ayan, meron sila mga jelly juice. Ang dami dito, ang daming mga vitamin C, diba? So, nakakatuwa na na-amaze talaga ako sobra nung nandito ako. So, kaya ito yung pinagagawa ko, no? Binidyo ko to para sa inyo guys, na makita ninyo kung hindi man kayo makakapunta pa ng Thailand. So, ito yung itsura ng mga tinitinda nila sa loob ng Thailand. Ayan, no, collagen. Meron siyang 5,000 cc na collagen. Diba? Saka tingnan mo yung jelly juice nila na may mga vitamin C, vitamin A, vitamin E, D, vitamin B complex. Naka-out in the open yan dun mga mi.
Diba, mga katariray? So, readily available siya. Pwede mo na siyang inumin kung ayaw ninyo ng mga tableta. Dito, maiinom niyo siya, makukuha niyo siya, mabibili niyo siya ng naka-bottle, ng mga naka-tetra pack. Ayan, diba? Ang dami niyan doon. Mga fresh milk, makikita mo talaga siya lahat doon. Sa loob lang to ng isa sa mga 7-Eleven doon. At saka ayan o, essence of chicken to. Itong chine-check namin ngayon na meron siya before dito sa Pinas pero bigla siyang nawala. Memory enhancer kasi yung pinaka ano na yun. Tsaka tinan nyo naman mga Mio, dito rin ako natuwa kasi lahat ng mga, alam mo yun, yung mga medicines nila. Ayan o, Gaviscon, naka-out yan dyan sa shelf lang. So, ikaw na yung bahalang pumili, yung mga pamasahe nila, alam, pang massage, yung mga amoy-amoy, ayan o, yung mga coffee na kakaiba, mga fresh milk. Ang daming selection talaga mga mi. Ayan o, binalik-balikan ko tong part na to kasi mga yogurt nila, ang dami ng probiotics, sa mga dessert nila, ang dami din doon. So, hindi lang siya isang section na meron sila sa isang 7-Eleven, pero ang dami. Ayan din yung mga pudding nila na iba-iba. Ang dami dito. Nakakatuwa, mga mi. Nako, talagang sobrang nag-enjoy ako. Sa isang store pa lang to ha. Talagang nilibot-libot ko yan sa mga jelly, gelatin, mga Thai milk. Ayan o. Diba? Ang dami-dami niya dyan. Ayun, nakakatuwa talaga siya. Yung mga coffee jelly, meron din sila dito. Ayan o. Ang saya, diba? Ng mga ganyang klaseng mga pudding, mga jellos. Yun, oh. So, ayan. So, I'm just showing you around kung ano yung mga products na binibenta na dito. And then the usual, meron din sila mga sabon panlaba, lahat dyan sa 7-Eleven na to. Pero para kasing complete, napaka-kumpleto nitong 7-Eleven na to. At saka, compared sa meron tayo sa Pinas, konti yung mga selection na gano'n. Pero sa 7-Eleven dito, naka-out in the open siya at ang daming selection. So makikita niyo naman itong ini-scan ko rito sa stante nito. And of course, sa kanila galing yung Snake brand na prickly heat na powder. Meron na ring spray dito. So ayan, marami ding mga toothpaste, may mga locally brand din sila na gawa sa Thailand mismo and also mga galing din sa ibang bansa. And eto yung mga skincare products na naka-sachet, very tangible, na pwede mong mabili dito sa 7-Eleven na to. Tingnan mo guys, ang dami niyang selection all out in the open. So ikaw na lang bahala kung anong pipiliin mo. And that's it for today. So nakabili na tayo. And yung pintuan dito, very convenient, hands-free siya. Thank you for watching mga katariray. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Ciao, ciao!